Good morning mga kahilig. Papakita ko lang sa inyo mga kahilig yung bunga ni Baykanor kung gaano siya kasipag magbunga. Ito mga kahilig. Ayan oh. Ang hahaba ng buds niya mga kahilig. Ayan oh. Tatatlo-tatlo pa yung ano niya. Ayan. Yung buds niya mga kahilig, ubo ng haba. Tinalbos ko naman siya dito mga kahilig. Ayan. Nagbigay na naman siya ng bulaklak mga kahilig. Ubo ng sipag si Baykanor ko mga kahilig magbunga. Ito pa oh mga kahilig oh. Ayan. Ayan oh. Yan. Ayan. Kahit na konting talbos lang, bibigay sa kaagad ng bunga. Tulad dito oh. Tinalbos ko lang dito sa dulo mga kahilig. Ayan oh. Ubod ng haba mga kahilig oh. Laki ng buds niya mga kahilig. Tapos tinalbos ko naman dito, ayun sa dulo mayroon na naman siyang binigay na bulaklak mga kahilig. Ayan. Sa sobrang sipag ni Baykanor. Hindi, kahit na magpo-pruning sana ako, hindi na ako nakapag-pruning gawa ng nasasayang yung mga dami ng ano niya, ng biris. Nagmula sa dulo na tinalbosan ko lang o kaya pinutulan ng talbos. Ayan mga kahilig oh. Makikita mo naman bandang malayo doon oh. Ang daming bunga ni Baykanor mga kahilig. Ah, hanggang ngayon hindi pa rin ako nakapag-pruning. At dyan lang muna mga kahilig, up, konting update sa aking maliit na banyard, uh, M J N Banyard mga kahilig. Salamat sa panonood at sa muli, bye bye.